Hello guys, so ngayon tuturuan ko po kayo paano mag-redeem ng points. Um, madali lang naman po mag-redeem ng points. Pero ang ituturo ko sa inyo ngayon pala ay kung paano magbigay ng points sa another number. Halimbawa, um, ikaw, ibibigay mo yung points mo sa ibang number. So ganito po yung gagawin natin. Tuturo ko din po sa inyo paano yung kung i-redeem mo sa sariling number mo yung um, points mo. So, dial po na muna natin ang asterisk one four three number sign. Um, kung saang network ang gusto natin. Bawa, number two, piliin natin yon. Wait lang po natin, nag-loading. Tapos, ito na po yung lalabas. So, piliin nyo po yung rewards. So, ang rewards po ay nasa number ten. Huwag po kayong, baka po mabi, maano kayo sa aking keyboard na nagpa-floating. So, pina-float ko po talaga yan. So, send natin. Ah, uh, ito na po yun. Re-reply niya. Get new Globe One Up. Check Globe Reward Points. Yung kanina, yung ginawa natin. Redeem rewards. So, kung sa sarili mo siya i-redeem, sa number mo siya i-redeem, so, click mo lang yung number three, redeem rewards. Pero ngayon, ang gagawin natin, pwede niyo rin po siyang ipangbayad sa store. Yan, yung number four, pay store. Tapos, yung number five, gifting. Yan yung ibibigay mo yung points mo sa other number. Bawa may humingi sa'yo ng load. So, wala kang mapangbigay na load kasi wala kang extra. Pero may marami kang points. So, ito yung gagawin natin. Titingnan natin. Kung hindi mo naman po alam yung mga program, pwede mong pindutin yung number six para malaman mo yung mga program info nila. Pero sa gifting, or pwede sa pag-redeem mo ng rewards, may mga choices naman po na lalabas doon. So, pipindutin na po natin ang number five. Bibigay po natin sa other number yung points. Ah, nagka-problema ang connection. So, ulitin na lang po natin, bilisan na lang po natin kasi pag medyo matagal po yung pag, pag-click mo, pag-response mo doon sa binigay na choices is gaganon po talaga ang mangyayari. Um, invalid. Kasi gusto niya mabilisan eh. So, tuloy-tuloy natin. Yan, number five, pinili ko. So, ilagay po natin kung anong number yung um, ten digit number lang po ang ilalagay natin. So, ilagay natin yung, huwag na lang natin siya lagyan ng zero. Yung example is, nag-start na siya ng nine.
So, ibibigay ko siya sa ganitong number. eight zero three. Tapos, send natin ng send. So, ayan po yung lalabas. Product, telco product, vouchers, point conversion, donation. So, ang pipiliin natin kasi bibigyan natin ng points na registered na yung number na pagbibigyan natin. So, piliin natin yung telco products. Pwede yan sa T M or Globe. Tapos, yun na po, pipili, pipili na kayo dito. Tapos, kung may napili kayo dito, simply, piliin nyo na lang po. Kasi po yung points natin is nasa four points lang. So, uh, ang pag, sa pagkakaalam ko is dito lang siya sa number eight, surf two fifty M B. So, yun ang bibigay natin. Pindutin natin number eight, send natin. So, kung gusto nyo makita kung ano yung isisend nyo sa pagbibigyan nyo, pwede nyo tingnan sa number. Pwede nyo tingnan yung number one. So, sorry, pa-floating ko ulit yung aking, ano, yun, uh, number one. Para malaman nyo kung ano yung ibibigay nyo dun sa ano. Ito yung ibibigay natin. two fifty M B for surfing valid for one day. Requires four points. So, kasi may four points ito, saktong-sakto. So, yun, pipindutin na po natin yung number two, gift. Pagpindot po natin, automatic po na maipapasa. We will process your request. Please wait for the confirmation message on your phone. So, okay, pipindutin natin yung okay. Kasi ganun po talaga. O, yan na. Um, nag-reply na siya. Open natin. You've received. Kasi po yung binigyan ko ng points is nandito rin po sa uh, SIM one ko. So, yun. Automatic marireceive na po ng ano nyo, ng pinagbib-, pinagbigyan nyo yung points, registered na doon sa kanya. So, kay, sa inyo naman ay meron ding magte-text after nun na naip-, naibigay nyo na yung points na ibibigay nyo. So, para malaman natin kung na-confirm talaga na merong two fifty M B, i-open ko yung aking data dahil nakadirect na po ito registered sa, um, one ag, um, network sa SIM one. So, Um, ayan na po. Naglo-loading siya. So, try natin kung open na ba talaga. Pindutin natin yung YouTube. Ito. Yung nasa notification natin. Pindutin natin yun. Kung magpa-function yun guys, ibig sabihin na meron na talaga kayong data. Kasi wala, wala tong data eh. Wala pong available data tong sa SIM one ko. So yun, antayin lang po natin. Maglo-loading lang sandali. Medyo mahina po yun. Ayun na, yung mga wala may lumabas ng mga notification sa, sa inyong cellphone, ibig sabihin po, naka-online na kayo. So, yun lamang po. Uh, maraming salamat. Sana po ay uh, mag-subscribe kayo para um, lagi po kayong updated sa mga video gagawin ko sa tutorial man or um, any update po sa aking YouTube channel. Maraming salamat!